Sa video na to ay mapapanood nyo na kung paano maglaro si Ashley at masasabi ko na meron silang pagkakahawig ni JHILLIAN PALIS. At ngayon malalaman natin kung bakit nga ba siya tinawag na high-flying point guard ng Barangay Matusalem, Roxas, Isabela. So guys, nandito na kami sa court at agad ko nang niyaya si Ashley na maglaro dahil napaka-importante na makita natin ang strengths and weaknesses niya in-game bago kami sumabak sa ensayo. Sa mga unang possessions pa lang ay napansin ko na nakakasunod na siya sa sistema namin nila Uncle Joey sa pasahan namin, and isang magandang sign yon ng pagiging point guard niya. Napansin ko rin na may maganda siyang court vision at ang pinaka nangibabaw talaga dito is yung lakas ng katawan niya. Kung mapapansin niyo, sobrang aggressive ni Ashley sa rebound and the power na meron siya sa sprint pag nagpa-fast break. So he has the power, he has the speed, he has the finishing, lakas ng katawan pag bumabangga, the balance. And kaya ko nasabi na halos may pagkakahawig sila ni JHILLIAN PALIS sa laruan.
Pag pinapanood ko siya yung persa, alam ko na ano yung similar sa kanya. Yung pagkakapareha.
Sino? Sino?
Ewan ko kung yun din nakita mo, parang JHILLIAN PALIS.
JHILLIAN PALIS na may dribble.
Oo. Na mas matangkad. Si Jillian lang, mas may dribble, mas may ano. Pero yun nga yung tatrabahuin natin. Pero yung pwersa nung hakbang, yung talon, yung second jump, yung bangga sa ere.
Yung takbo.
Yung parang sobrang tigas, <laughs> alam mo yun? Parang JHILLIAN PALIS.
Though Jillian has lots of movements, mas marami siyang kayang gawin na galaw, na footwork. Pero yun nga ang tatrabahuhin namin with Ashley. At napaka-importante na nakita ko ngayon yung laro niya dahil alam ko na kung paano natin siya tutulungan na mag-improve.
Grabe si Ashley, guys. Power player to. Yung sinasabi ko na importante before kami mag-ensayo, makita muna natin kung ano yung laro na meron siya. Doon sa 5 on 5 na yun, hindi yun sobrang competitive, pero makikita mo na kasi yung galaw ng isang player. So, ang pinaka nangibabaw sa laro ni Ashley doon sa nakita ko kanina, yung power ng legs at saka yung kaya niya pumasa kapag drive siya, drop pass, kick out. Kasi nga po, point guard ka Ashley, di ba?
Point guard ka talaga.
And I think na magagamit niya yung lakas na yon lalo na kapag nagkaroon siya ng mas maraming skill set sa paglalaro niya. Agad din kami humanga kay Ashley dahil siya yung tipo na player na gaganahan kang maging kakampi because of his unselfish plays, aggressiveness to get the rebound, na dumipensa. Pero ang pinaka nangingibabaw sa lahat is yung attitude niya sa paglalaro. He has a very good character, very good listener, and sobrang attentive pag kinakausap mo. Ito yung tipo ng player na gaganahan ka talagang turuan at makakakita ka ng mabilis at malaking improvement. So guys, ngayon napanood nyo na ang unang laro ni Ashley at alam kong excited kayong makita ang aming unang ensayo. At yan ang dapat nyong abangan.